Hello, Capricorn! Ito na po ang inyong reading, last two months of twenty twenty-four. Love reading po tayo, love holidays. Anong kailangan marinig ng isang Capricorn? Magiging malamig ba or mainit ang inyong mga Pasko? Mensaheng gabay will be straightforward, Capricorn. Anong kailangan marinig ng mga taong ito? Buhay, relasyon, pag-ibig. Capricorn, last two months ng taon, message. Last two months, twenty twenty-four, Capricorn. May pag-init ba or may panlalamig na? Ayan na, ang dami. Kukunin ko itong pinaka nasa ibabaw and then kukunin natin yung pwede pang bumagsak. Medyo madami to. Capricorn, okay. Yan yung mga gusto ni Moonchild, yung tumatalon-talon. Okay. Okay, ayun na. Yung kusang umaangat. The High Priestess ay narito. Isa-isahin po natin. The Judgment card. This one is in reverse. The Empress. I know, ito na naman tayo. Meron tayong ilang reversal cards na nakukuha. Hindi po ibig sabihin ito agad ay hindi na maganda. Meron lang po itong kalakip na mensahe. The Ten of Pentacles. The Death card. Hindi po kailangan katakutan, daliman. May kalakip lamang na mensahe. The Justice card. Kunin natin itong pinaka nasa ibabaw. And the King of Pentacles. Okay. Okay. Unahin ko na sa The Empress. The Empress and the Ace of Cups. Both are in reverse. For some of you, just only take what resonates, Capricorn. Tayo pa rin po ay general reading. No matter what your relationship status, marahil ito yung pinakaunang mensahe na kailangan niyong marinig. Ngayon pa lang. Yung love. Okay? Yung love na patuloy niyong pinupunla, pinupunla, or pinupunan para sa ibang tao, sa mga mahal niyo, kapareha, or kung meron na kayong sariling pamilya, sa mga bata, the Empress, your kids, huwag niyo rin kakalimutan yung kayo. Kasi parang andito pa rin, nasa Capricorn, yung sense of um, responsibility, yung commitment nyo, andito buong buo. Pero sana pinapaalalahanan ito, madalas naririnig na kay Moonchild agad-agad, pero self-care, self-love, Capricorn. Okay? Kung naibabalanse at patuloy mong natutugunan yung ilang pangangailangan sa Sa kapareha, sa pamilya, bigyan mo rin, pahintulutan mo rin ang iyong sarili na magsaya. Okay? Okay. Speaking of kids, hindi po isang medical advisor ang Moonchild at hindi talaga ako nag-iiwan ng mensaheng about sa ganito, pero meron po talaga kasi tayo ang card indicator about pregnancy. Hindi kailangan mag-apply para sa lahat, pero maaaring meron pong mabuo. Mabuong baby. Maybe, merong baby blessing, guys. Or kung meron na talaga kayong anak at hindi to mag-apply right now, sabi ko nga, maaaring higit nyo rin silang tutukan last two months, kayong mag-partner or mag-asawa. Or kahit as a single parent, yung love na naibubuhos nyo sa inyong mga anak. Okay? Or meron talagang makakabuo. Merong mabubuo. <laughs> Anong puro buo, Moonchild? May nakabukol kasi dito. Ayan. Kung pahihintulutan nyo, single Capricorn, maaaring merong ma-develop. Okay? Maaaring merong ma-develop. Parang camera, no? May ma-develop. <laughs> Ayan. Lalo pa kung papaangatin nyo yung, yung clarity, yung kagustuhan din. Siyempre pa, at the end of the day, it will be up to you. Ayun lang eh. Maaaring ang ilan ay may pagpipigil. Bakit nagpipigil? Huwag mong pigilan. Daraan ka last two months sa ilang transformasyon, sa ilang changes pagdating sa iyong buhay relasyon. Hindi sa mamadaliin, kasi sabi ni Moonchild, pigi-, huwag ko daw pigilin eh. Be open sa ilang possibility, Capricorn. Go with the flow. Ayan. Flow of this relationship. Ano pa? May ibabalanse. Justice card. I know this one is in reverse. Pero dapat wala daw pagpipigil or pag-iimbot sa iyong nararamdaman. Dahil something exciting ang parating. Oo. Something exciting na may kaakibat na kaba. Kaya marahil hindi ma-, hindi maging ready. Parang hindi kayo maging klaro pa. Para sa ilan, okay? Meron at meron kayong maaaring madiskubre sa isang tao or diskubre na feelings para sa inyo. Opo, maaaring meron nagsisikreto dito. The High Priestess, the Judgment card, both are in reverse. Ayaw maiwanan ng judgment or naka, natatakot. Reversal. Pwedeng kayo to or isang tao sa inyong buhay. Ayaw, ayaw paangatin ng katotohanan. Tahimik lang na nakasilay. Ayan. Hindi mai-reveal-reveal ang kanyang nararamdaman.
Eto yon. Maaaring merong something ganap. Um, changes na makakapagpabago marahil ng inyong mga perspective or kahit sa simpleng paniniwala sa inyong buhay relasyon. Deserve mo ang maging masaya, Capricorn. Lalo pa yung, ito mo, King of Pentacles, Ten of Pentacles reverse. Yung pamilya na gusto mong makita para sa iyong sarili, hindi posible yon. Pero unti-unti, bigyan mo ng tsansa. Kahit ngayon, ngayon lang, ito yung enerhiya na kailangan mong marinig marahil. Unti-unti. Take it slow. Ayan. Bigyan mo ng chance ang sarili to find love, have fun. Deserve ang maging masaya. Okay, for some of you naman, na parang naiiwanan nung ilang imbalance talaga sa relationship couples. Parang hindi nyo matanggap-tanggap yung hustisya na alam nyo deserve nyo. Sana. Ito yun. Dito natin ipapasok yung huwag nyong pigilan na sumabay sa agos ng buhay. Something will end to make room for something new. Lalo pa kung wala na dito, hindi na nagsaserve ng purpose ang relasyong ito para sa inyong buhay. I know, diretso ang Moonchild. Pero parang may-, meron tayong difficulty na nakikita. Kaya nga, sabi ko una pa lang, huwag niyong kalimutan ang inyong sarili, self-love, self-care, yung halaga niyo. Okay? Tanungin, kayo ang higit na makapagsasabi po. Tanungin ang sarili, andito pa ba? Natatanggap mo pa ba yung justice na alam mong deserve mo sa inyong pagsasama? Pag nilay-nilayan ito, if ever mag-apply man po. Okay? New beginnings ang naghihintay para sa inyo. New positive possibilities, new romance, new love interest. Puro new. Pero hindi ito mangyayari kung merong nag-hold back pa for some of you. May pagka-intense, may pagkamalalim, pero on a soul level, yung connection na pwedeng mabuo or pwedeng ma- makabuo, sabi ko nga, puro buo. Buo kayo, Capricorn. Kahit kayo lang muna, buong buo kayo. Hindi nyo pa man yan ma-realize. Okay? Magsaya. Kasamang pamilya, kung hindi tayo magiging praktikal. Meron tayong nakikita kasi ditong dahil nga sobrang busy for some of you, as a Capricorn, very goal-oriented kayo. Maaring merong nakakamiss, kailangan po nan daw. Um, time management, balance is the key. Priority, ayan. Since holiday season, merong nakakamiss sa'yo. Family, especially your loved ones. Babalikan ko yung sikreto, guys.
I-add ko to. It could be a secret relationship for some of you, secret commitments. May pagka-intense. Ayan. So sana this is something na well-balanced sa inyong um, pananaw sa buhay nang hindi kayo nasasobrahan or nakukulangan. Okay? Laging tatandaan, ang buhay ay weather-weather <laughs> lang. Hindi. Knowledge is power. Hindi. Practicality pa rin yung approach. Okay? As a Capricorn, very practical naman kayo. Alam nyo na to. Sabay sa agos ng buhay. Enjoy the holidays. Celebrate. Deserve ang maging masaya. Ito yung umaangat na message para sa inyo. Love reading po tayo. Last two months of twenty twenty-four, Capricorn.